Okay guys. Mag-unbox tayo ng iPhone 13. Dali di. Dali nga ng gina. Oh, sige na. Huh? Oh. Wow. Oh my eh? gosh. Oh wow. my gosh. You Binigyan siya ng iPhone wala 13, we. Pakita weh. Mo um, oh, um, bliktad na. Mm. Um, Ay. Hello ka. 13 mini ni ma. Weh. Uh. Mini? Mini. Yes. Di bakit hindi ka nagsabi na nagbili ka? Ha? Guys, look at that. Di nalini ka. Oh my gosh. Di mo gibakal ni. Sulan? Oh. Guys, oh. Uh. Allah, oh my God. Oh, fuck. Fuck. Sorry, behind. Okay. Ang galing ah. Galing lang iPhone. Ano Ang iyong photo with sa super. Gani, as in. Nami di siya pang Victoria. Okay. How much is this? Pila ni? Magkano? 31. 31K. 31, gid ni? Ito, iPhone. Bahat pa na na asay. Kuha na dati mo. Okay. 70 plus. Okay. Ikaw na. Bye-bye. Bye. Ikaw nalugi ma eh uh -huh.